Habang nag-aantay nga kami ng twelve midnight, ay nagkakanta-kanta kami para naman ay malaban na namin ang ulan. <laughs> Char. So, mas malakas pa nga yung ulan kaysa sa boses ni Mama.
Ulan.
Pero okay lang, laban lang. <laughs> At ayun nga, at dahil malapit na ang twelve, ay nagready na ako para sa aming pasirit-sirit. Ano ba tawag doon? <laughs> At dahil ayaw ng anak ko, ako na lang. Sayang eh. <laughs> At syempre nga for the video, pinahawa ko kay Mama. At yun, chinek ko nga at hindi nga naka-record. <laughs> Kaya sabi ko ulit, hindi pwedeng wala. <laughs> At para makita nyo rin kung anong pinagpapavideo ko kay Mama, so eto yung video at mga nangyayari sa labas. <laughs> Ayaw ng anak ko kasi natatakot siya, kaya kami na lang. 'Di ba? Sayang. At na-enjoy naman ako. <laughs> At pagkatapos nga ay pumasok na rin kami para mag-open ng gift. Kasi excited na yung anak ko at yun nga lang yung hinaantay niya. <laughs>
Sige na, regalo na.
O, diba? Si mama lang yung nag-e-enjoy ng turutot-turutot. <laughs>
<laughs>
Ay, obo, may bulo.
Ano pag wala naman ah. <laughs>
At syempre, hindi pwedeng wala si mama. <laughs> At, uh, three years din na hindi ako nakapagpasko rito. Kaya, let's enjoy our Christmas kahit sim- simple lang. Diba? Importante, masaya.
Video pa man ah. Si Bimbim siya ang masunod.
Bimula unat bima.
At pagkatapos nga ay kumain na rin kami. So, ito yung handa namin. May Shanghai, spaghetti, pansit, at meron kaming konting buko salad at meron din kaming macaroni salad. So, ito lang yung pagsasaluhan namin for tonight. At kung nakikita nyo, ang isa doon ay may sariling mundo, char. <laughs> So, Merry Christmas everyone!
So, we're going to have our Hey. Ay, buto.